Ang Dalawang Langgam at ang Kendi. Dalawang langgam ang nakakita ng matamis na kendi sa isang mesa. Ang isa, sakim at gahaman, ay nagmamadaling kinuha ang pinakamalaking piraso, habang ang isa ay kontentong dumampot ng maliit at agad bumalik sa kanyang kolonya. Ngunit ang sakim na langgam na mabagal maglakad dahil sa bigat ng kending daladala ay hindi namalayan ang panganib na papalapit. Dumilim ang langit at bumuhos ang malakas na ulan. Sa isang iglap, rumagasa ang tubig at naanod ang langgam. Pilit niyang kinapitan ang kanyang matamis na kayamanan, ngunit lalo lamang siyang binalot ng alon. Tinangay palayo hanggang sa tuluyang lamunin ng baha. Hindi na siya muling nakita. Aral. Ang kasakiman ay maaaring humantong sa sariling kapahamakan. Ito po ang inyong poging lolo na si Mang Leo. Paalam.